Senador, pinalalagyan ng anti-epal provision ng 2026 budget para sa pamamahagi ng ayuda. Radyoman Conde Batac sa balita.
Inirekomenda ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson na lagyan ng anti-epal provision ang panukalang 2026 national budget. Isinusulong ni Lacson na ipaloob sa special provision na magbabawal sa lahat ng incumbent public official, mga kandidato sa eleksyon, mga politiko at kanilang kinatawan na lumahok, mang-impluwensya o maging bahagi ng distribusyon ng kahit anong cash assistance o ayuda ng DSWD at hindi rin dapat maisama sa mga political signage, branding paraphernalia o aktibidad na ilalagay sa mga distribution area. Posibleng maharap sa administrative sanction ang sinumang tauhan ng DSWD na magpapahintulot at mangangasiwa sa partisipasyon ng mga politiko sa pamamahagi ng ayuda. Iginiit ni Lacson na ang pamumulitika sa social welfare program ng gobyerno ay hindi makatarungan at hindi rin makatao. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Conde Batac, TatakRMN.